hundred ninety-two million, yung five hundred ninety-two million, yan po ang na-approve. Ah, five hundred twenty-nine, sorry. five hundred twenty-nine million ang na-approve ng, um, yan po ang na-approve sa BICAM. Nahandyan po, for transparency, makikita nyo, proponent, yan po ang, um, yan po ang format, proponent, congressional district, contractor.
Rep Toby?
Yes, Your Honor. Um, uh, for the record, na forward ko na po kay Usec Cathy yung, yung file para ma-fill up na po sana ng staff niya habang nandito, kung pwede, yung mga mananalo kung natuloy po yung bidding. And Your Honor, can I make a request, Your Honor? Kasi nga po, nung magmula nung sinimulan ko to, katulad last week, ako na po yung tinarget.
Yes.
Ako yung tinarget na mga kung ano nung paninira na hindi naman totoo. Your Honor, can you give me um, five to ten minutes just to show, to defend myself, Your Honor?
Okay.
Can I um, show the U S B? Again.
Yung staff natin, can you assist uh, Rep Toby?
Um, sa ating mga honorable senators, sa pasensya na po, I will take a little time. I just have to defend myself from the accusations.
This is uh, referring to uh, the press release conducted by uh, Representative Alfredo Garbin.
Yes, Your Honor, na uh, yung Ako Bicol na ako daw ay nag-insert. First of all, hindi po ako makakapag-insert kasi nga hindi po ako member ng BICAM. Paano ko makakapag-insert? Pangalawa,
So this, this presentation is actually to answer the press release.
yes, Your Honor.
Okay.
Um, tapos, pangalawa, sinasabi niya na doon sa nadagdag sa BICAM ay merong kasama doon sa mga top fifteen.
Proceed.
So, ang ginawa ko po, nagtanong po ako sa D E. Ne- never, for the record, never ako nagtatanong sa D E kung sino nananalo sa project. So, hindi ko alam kung sino nananalo. Then, nung lumabas yung top fifteen, that was the first time tinanong ko sa D E, bigyan mo ako ng listahan nung sa mga sino nanalo. Kaya meron akong listahan. Okay. So, sana pagbigyan naman ako na depensa ko naman yung sarili ko, Your Honor.
Proceed.
Yung tiya, Navotas. Navotas. Tapos sinasabi po nila na ang laki lagi ng flood control project sa Navotas. Your Honor, mas siguro kasalanan ko kung hindi malaki ang flood control na project sa Navotas at iba pagawa dahil binabaha po talaga kami at below sea level kami. Ano naman gagawin natin, Your Honor? <coughs> Okay. Um, first slide.
Next, please. Yan po. For the record, transparent, I'm showing I requested um, one point two six, um, wait ha. Ang, ang request ko po, Your Honor, gagamitin ko lang po ulit yung salamin ko. Yun. Your Honor, for the record, I requested one point two six nine billion na madagdag po sana sa aming N E P. Okay, next slide please. Next slide. Yan po, one point two six nine billion. Yan po, sinasabi po na in-insert ko daw yung five hundred ninety-two million. Hindi ko po in-insert yung five hundred ninety-two million. Yung five hundred ninety-two million, yan po ang na-approve. Ah, five hundred twenty-nine, sorry. five hundred twenty-nine million ang na-approve ng, um, yan po ang na-approve sa BICAM. Nahandyan po, for transparency, makikita nyo, proponent, yan po ang, um, yan po ang format, proponent, congressional district, contractor. Okay. At yan po yung status ng proyekto. Pinagawa ko po yan sa, sa D E yesterday, Your Honor. So makikita na sinasabi, um, dito sa five twenty-nine, meron daw ditong um, Saint Timothy at Sims. Yun po ang sinasabi. Makikita po doon sa five twenty-nine, wala pong Saint Timothy at Sims. Okay? Next slide, please. So hinanap ko po, nasaan ba yung Saint Timothy at Sims? Yung Saint Timothy at Sims ay nahandon pala sa N E P, hindi po sa BICAM. Tapos tinanong ko po doon sa D E kung ano po yung accomplishment for twenty twenty-five po to. Una-una tinanong ko yung D E. D E, magsabi ka ng totoo, meron ba kayong tinatagong ghost project o substandard o ano? Wala po. Okay. Um, at siguro doon sa mga nakakilala sa akin, medyo hindi ako magandang magsalita pag delayed yung project ng, ng contractor. Siguro may, may takot ng konti. Yung,
Sino yung D E, Rep Toby?
Yang, okay, buti na tanong niyo po. Ang D E ko po is si Magellan Arcega. For the record, hindi ko po pinili si Magellan Arcega. Siya po ay Assistant District Engineer. Nag-retire po yung district engineer, siya po ang naging district engineer. Yung nag-retire na district engineer, hindi ko rin po pinili. Siya rin po ang assistant district engineer, so siya po ang naging district engineer. So hindi po ako namimili ng district engineer. Okay. So tinanong ko, for example, yung Saint Timothy, o yung previous years, twenty twenty-four, ano yung status ng project? Sabi niya, wala pong problema, sir. So hiningi ko, ito out of the N E P. Okay. Itong construction of Estrella Pumping Station, sixty-five million, the reason suspended siya, sabi ko, bakit suspended? Kasi daw hindi pinayagan ng barangay captain ituloy. Um, tinanong ko bakit, sabi ko, bakit di mo sinabi sa akin? Eh sir, sinabi ko na sa City Engineering Office. Bakit hindi pinayagan ng barangay captain? Kasi pala gusto ng barangay captain, maganda naman yung intention ng barangay captain, kaya, wala, kaya lang wala doon sa program of works. So ang gusto pala ng barangay captain is kasi pumping station yan, structure po yan, parang building, gusto niya lagyan ng senior citizen center sa taas na wala naman doon sa program of work. So maganda din naman it, eh, eh, intention. So gusto siguro i-maximize. So kaya lang medyo ano, hindi naman nagpaalam sa akin, <laughs> pinahinto po ng barangay captain. Noon ko lang nalaman. Okay? So, next, construction of Estrella Pumping Station, Phase two. Kaya po suspended yan, hindi po magagawa yung Phase one kung hindi po tapos yung, hindi magagawa yung Phase two kung hindi tapos yung Phase one. Kasi yung Phase one is the structure, Phase two are the two one cubic meter per second pumps with generator. So syempre, hindi tapos yung Phase one, dahil pinahinto nga nung mag-, yung masipag, masigasig kong barangay captain, eh, hindi po nata, hindi po magawa yung Phase two. Next, um, meron siyang, si Saint Timothy, may construction, completion of bridge, North Bay Boulevard South. Suspended kasi po yung first phase hindi pa tapos, yung twenty twenty-four. Pero hindi naman daw po nila kontrata yung first phase. So, ibig sabihin, kaya hindi mo magagawa yung second phase. Your Honor, nandiyan po si Saint Timothy. Pwede niyo pong tanungin kung nagkakilala na kami or ano.
Oh, Miz Rimando, Mister Chair.
So, uh, are you through, uh, Rep Toby?
Hindi, tuloy pa po. Okay, next po. So, hinanap ko rin si Sims. S Y M S. Kung ano po yung status ng, yan. Si Sims, construction of flood mitigation structure along Marala River. Ongoing eighty-eight point two percent. So, pwede pong puntahan yan. So, ibig sabihin yung ina-attribute na kung meron man silang problema ang proyekto sa ibang lugar, ang sinasabi ko po, doon po sa Navotas, ayon sa aming district engineer, eh wala naman po. So wag naman nilang palabasin sa mga storya na ako'y may kinalaman doon sa pag-insert. Wala po ako. Hindi ako member ng BICAM. Ako'y may kinalaman po, Your Honor, sa pagpili ng contractor. Hindi ko po kilala yung mga yan. Meron silang problema sa ibang lugar. Posible. Sa Navotas, wala. Next, Your Honor. Mabilis na lang to, Your Honor.
Interjection, Mister Chair.
Yes.
Uh, ilang ilang minuto na lang para tapusin na lang natin.
Kay, uh, address to Rep Tiangco. Follow-up question po kay Rep Tiangco, Mister Chair.
Kanino?
Kay Rep Tiangco, follow-up question, Mister Chair.
Okay, okay.
Salamat, Mister Chair.
Yes, Your Honor.
Rep Tiangco, nakita ko rin may isang proyekto na ang contractor, Alpha and Omega.
Yes, Your Honor. Okay.
Kumusta naman po yung performance nila doon, Mister Chair?
Nandun, tignan po natin. Galing po sa, sa ano, galing po sa, um, can you move back? Yan, paki, ha, pakihanap lang yung Alpha and Omega. Uh, Alpha and Omega. Teka, hindi ko mahanap po. Ayun, Alpha and Omega, um, construction of pumping station, Barangay Tanza, Navotas, actual accomplishment fifteen point nine five, suspended due to revocation of P G A B license of Alpha and Omega.
So mababa rin lang po yung performance but may, may isa pang factor yung suspension.
Ay, um, hindi ko po alam kasi kung kailan po yung notice of award.
Salamat, Mister Chair.
So, hindi po natin...
Ah, yun, yun po interesting siguro sa Committee, Rep Tiangco, kung at least within the period bago po ni-revoke yung ah, kontrata nila or yung lisensya nila, how they performed.
Yes,
Kahit, kahit later on na lang po ma- ma-update ang committee through the chair. Salamat, Mister Chair.
yes, Your Honor. Pero po ang makakasagot po siguro niyan yung district engineer namin. Pero yan, yan po yung isang siguro dapat tignan ng, ng, uh, ng komite. Dahil minsan po, yung work suspension, minsan ang, ang haba-haba ng binibigay, di ba? Ito hindi ko po alam. Pero meron ako nakita isang project sa Navotas, World Bank funded, um, um, U P M O po ang nag-implement. Nagreklamo nga kami kasi mas matagal pa yung, yung hindi ko na matandaan kung sino contractor, mas matagal pa yung work suspension kaysa doon sa original contract duration.
Mister Chair, kung sakaling nandito yung district engineer ng Navotas City, baka pwede rin nilang mabilis na dagdagan yung ulat sa atin ni Rep Tiangco kung ah, yung actual accomplishment na almost sixteen percent lamang ay within an extended period or maikli lamang, Mister Chair.
Noted.
Sir, Your Honor, hindi ko po alam kung nandito po yung district engineer ko.
Rep Tiangco, continue.
Andito po ba sila, Mister Chair?
Palagay ko hindi invited yun eh. We did not anticipate this. So.
Okay, Your Honor. Next.
Salamat, Mister Chair.
Thank you po. Next po.
Okay, Your Honor, pinapakita ko lang dito. Kung marunong po akong manghingi ng extra, marunong din po ako magsabi na hindi kailangan yung proyekto. Katulad dito, noong twenty twenty-three for the twenty twenty-four budget, meron two hundred ninety-nine billion, two hundred ninety-nine million seven hundred forty-six na proyekto ng flood control sa Navotas. Sabi ko, bakit niyo po pondohan, eh wala pa yung feasibility study. So kung marunong po akong manghingi ng extra, pag hindi naman po kailangan, ako mismo rin sumusulat na hindi po kailangan yan. Next slide. Next slide. Uh, makikita yun. Yan, no? Yan po yung reason. Sinabi ko, um, ay, hirap ng malabo mata. Yan, sabi ko, hindi pa pwedeng paggawa kasi wala pang feasibility study, et cetera, et cetera. Okay, next. Next slide, please. O yan, sumulat pa ako doon sa errata, sa house, na hindi po pwede, pwedeng paggawa. Di, huwag niyong pondohan yan. Next slide, please. Yan, the rehabilitation of the pumping station has been fully funded. Yung tatlo po kasi pumping station doon. Yung isa, nagawa na, gusto gawin yung pangalawa at pangatlo. Sabi ko, hindi naman kailangan kasi hindi yan yung problema. The main problem is the siltation which damages the navigational gate and the elevation of the navigational gate which is overtopped by high tide, na napapatungan siya. But there is no study and design yet up, up to now. Therefore, the project cannot be implemented. So marunong din po ako magsabi na hindi po kailangan yung proyekto. Okay, next slide please. Yan po, pinakita ko lang yung pictures na naka-attach. Hindi problema yung pumping station, pero umaapaw na po yung tubig doon sa navigational gate. Tapos minsan nakwi-question ako bakit malaki yung pondo sa, sa Navotas. Kasi po itong navigational gate, pag sira yan, pati Malabon, baha. Nagkataon lang na nasa Navotas siya. Siyempre, papasok po yun doon sa buong budget ng Navotas. Isipin nila, puro sa Navotas lang yun. Hindi naman Navotas lang nakikinabang. Next slide, please. Mabilis na lang to, Your Honor. Ito po, kung pinipintasan po yung mga, yung mga dike, ito po, papakita ko yung sa amin, binangga-bangga ng mga barko. Makikita niyo po. Pwede po i-play. May pang-play po dyan sa baba. Ah, may mape-play yan sa baba. Paki, ano. Hindi, sa bandang gitna. Baba ng konti. Baba po ng konti. Yan, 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 yan. I-play nyo. Yan, oh. Binabangga ng barko yung aming dike. Yan, ganyan kalaking barko. So kung sinasabi nila, wag naman nila kami idamay nun sa sinasabing substandard, under design, kasi makikita nyo sa amin, yan, binangga ng barko. Buhay pa din yung bagyo po yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Tapos ang problema namin, itong three point six kilometer na dike, fifteen years bago matapos. Dahil bibigyan ako ng konting pondo. So bakit tanong, bakit every year may pondo? fifteen years po. Matatap. Ang unang lagay po ng pondo dyan when I was congressman, yan po, binabangga rin ng barko. Makikita nyo yung buong ano, ground gumagalaw, pero hindi po nasira yung dike. Next slide, please. Yan, puro barko po. Yan, makikita nyo, ganyan kalalaking barko. Sabi nga ng isang netizen, buti pa yung dike sa Navotas, kahit barko, hindi nagigiba. Okay, next slide please. Hindi, okay lang yan. Ayan, ganyan, isa pang barko. O, paki, paki-play po. Yumayanig po yung, yung lupa doon. Yan, ilang barko bumabangga. Yan lang lang ang nasisira. Pero yung pundasyon, sheet pile, hindi tumutumba. Next slide. Yan, makikita nyo, gum- talagang umuuga. Kung makikita nyo yung sound dyan, makikita nyo, boom, gumaganon eh. Paki-play, may ano yan, may video. Yan, no, ganyan kalalaking barko. Ayan, boom.
So thank you for your presentation. I think you may, you, you made your point already.
Sir, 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 three slides na lang po.
Uh,
Three slides. Pa pasensya na po, Your Honor. Okay, next slide. Next slide. Sige, wala, wala, pareho lang yan eh. Next slide. Ganyan, yan, ganyan kalalaki alon, yan po yung dike namin. Paki-play. So yan, sasamahan ng, yes, sasamahan pa po ng babanggain ng barko. So sabi nila, bakit every year humihingi po kami? Nung wala po yung dike, one thousand five hundred families, one thousand five hundred structures ang nasira dyan, nasira, at nasa evacuation center sila ng isang taon. So ganyan ka-importante po. Pinapakita ko lang po. Yan. So that's all, Your Honor. At kung meron silang question, ako po ay nagsabi na publicly na pag-ayos na po yung Independent Commission, voluntary na willing ang Navotas na mauna na ma-audit. Ayoko lang po doon sa, sa um, TRICOM namin sa House dahil hindi po patas ang laban doon.
salamat po at uh, ang uh, Senate Blue Ribbon Committee ay pinagbigyan ninyo.
That's all, Mister Chairman.
Uh, you made your point. Uh, sino po sa mga kasama natin ang gusto pang magtanong kay Rep Toby kasi alam ko pong kailangan siyang bumalik agad sa House of Representatives.
Senator Bato, please.
Maybe, uh, Mister Chair.
Thank you, Mister Chairman. Just one question to Honorable uh, Toby Tiangco. Sir, uh, <clears throat> yung nabanggit mo kanina na around seventeen billion na insertion for the uh, G A A twenty twenty-five. Nasilip mo na rin ba yung G A A ng twenty twenty-four, G A A ng twenty twenty-three, wherein si uh, Congressman uh, Congressman uh, Zaldy Co pa rin ang uh, chairman ng Appropriations Committee at sila rin ang uh, gumagawa nitong mga insertions. Nasilip mo na ba, sir, yung...
Your Honor, pasensya na po. Hindi po. For two reasons. Number one, um, di ba po, kaya naman nauna yung twenty twenty-five kasi it has been described as pinakapangit, pinaka, ano bang description, pinaka-corrupt na budget.
Yes.
Kaya yun po yung nauna. Number two, hindi ko naman po masisilip yan kung hindi po ako binigyan ng authority na hingin yung records. Kaya ko lang po nakuha yung records kasi po pagkatapos po ng meeting, kinailangan ko tawagan si Congressman J J Suarez at hingin sa kanya yung records. Kung hindi naman po, hindi naman po nila ibibigay. Kung matatandaan niyo po, Your Honor, may authority na po akong hingin tatlong beses bago binigay yung buong, buong record, Your Honor. Pasensya na po, Your Honor.
Thank you. Thank you, Mister Chairman. That will be all.
From the members na gusto pa pong magtanong kay Rep Toby, kung wala na po ay Rep Toby, ah, salamat sa iyong panahon and ah, you can now be excused.
Yes, Your Honor, hindi naman ako nagmamadali. Baka hindi na ako papasukin dun eh.
Sino po sa mga kasama natin? Baka may baka may gusto magtanong din kay Governor Dolor. Ah, Governor, salamat din sa panahon mo. Ah, alam ko na meron kang ah, panghihinayang, kagaya na sinabi mo, nauwi pa nga sa panlulumo. Ngunit mabuti na lang kahit papano, inasambitla mo pa rin yung katagang pag-asa. At alam ko nga kaya ka pumunta rito ay gusto mo ring uh, maisaayos natin ang mga maraming mali na nagaganap po sa inyong, ah, sa inyong probinsya. Ah, sino po yung gustong magtanong kay Gob Dolor kung meron?
Mister Chair, hindi, wala akong wala wala po akong tatanungin kay Governor Bonz.
Senator Job, ah, Jinggoy?
Siguro.